Gamit ang pamukpok at iba't ibang klase ng paet, ang isang simpleng kahoy, nagagawang obra ni Tatay Gregorio. Kwento niya, grade three pa lamang siya, namulat na siya sa ganitong trabaho.
Grade three ak. Agpapaetak ta kaasi day tatang ko nanang ko. Daytoy ti trabaho da. Ngem haan nga umanay. Nga tawang ko, ilugak nga agpaet. Hmm. Isu nga tatta met, dakkel ti pagyamanak ta. Ne, ipadadakkel ko met kay putot ko.
Anya, hindi man siya nakapagtapos sa pag-aaral, sa pamamagitan naman ng wood carving, nabuhay niya ang sampung mga anak.
Ito ti kamayatan nga trabaho ti awan adal na.
Si Tatay Gregorio, isa lamang sa labing-anim na lumahok sa ikalawang wood carving competition ng bayan ng Pugo na sinimulan ngayong araw. Sa kanilang focus sa paggawa, focus ding nanood ang labing-siyete anyos na si Rang.
Nakaka-fascinate kasi po. Um, nakikita namin yung mga gawa nila pero hindi namin nakikita yung process kung paano sila nagagawa. Kaya po um, kapag naki, um, ngayon nakikita namin mahirap din palang ano, um, gawin yung mga gantong masterpiece na ginagawa dito sa amin. Sa amin kasi mga kabataan, usually gumagawa kami ng arts, mga um, painting materials, pero hindi kami gumagawa ng katulad ng ganto na kailangan ng manpower and at the same time mga gamit kung paano nagagawa ang mga gan- gantong klaseng bagay.
Ang industriyang ito ng wood carving sa Pugo, dekada nang bumubuhay sa ilang mamamayan. Kaya't hiling ng defending champion ng kompetisyon, patuloy na maisulong ang wood carving ng Pugo.
Uh, siyempre narigat talaga ma'am daytoy trabaho mi ngem ano sa mi ta isu ti pagbibiyagan mi. So, dapat na da kayo nga customer, at least umay kayo met ditoy Pugo nga gumatang ti produkto mi met.
Ang naturang kompetisyon ay parte pa rin ng pagdiriwang ng bayan ng kanilang ika-anim na Tinungbo Festival twenty twenty-four.
Advertise tayo met lang iti trade yo, nya di ko na yung uh, hanap buhay yo. Tapno no kasta ket uh, puminpintas pay iti negosyo tayo ti furniture ken uh, wood carvings. Kasta met iti panangbigbig dagiti artist, dagiti adda talent na nga carvers tayo.
Ang lahat ng kanilang obra ipasisilip sa mga residente at bisita bukas December twenty-two kasabay ng kanilang Tinungbo Cookfest Competition. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.